Hi guys! Welcome back! Hello, hello! Ayan, si SWEETIELYN ay uuwi ng Pinas. So, hello Pinas! Excited na si SWEETIELYN makauwi ng Pilipinas. Kasi isosurprise ko yung anak ko na uuwi ako at graduation niya bukas, hindi niya alam.
Sana all.
So, ayan mga kasweetie, nandito na po ako sa airport. Susubukan natin kung ano mangyayari sa biyahe ni SWEETIELYN, yung mga sinasabi nilang maraming bawal ngayon. So, try natin yung talagang bawal nga magdala ng maraming chocolate. Ayan. So, ayan. Yung baggage ko, tatlong baggage ko, twenty kilograms.
Wow!
So, subukan natin mga kasweetie. Update ko kayo kung anong meron. Update ko kayo kung anong meron sa, sa pauwi ng Pinas, kung gaano kahigpit talaga sa Pilipinas. Please keep on watching. So, ayan mga kasweetie, nandito na po kami sa airport. At yung mga, sa, mga Pilipina dito, nag, nagtitimbang sila ng mga luggage nila kasi baka ma-over luggage sila. Mahal yung charge. So, ayan, ako natimbang ko na yung luggage kong tatlo. Ito twenty, ito twenty-one, ito twenty-two. Sana hindi na ako ma-charge. So, ayan, let's go. Mag-check-in na si SWEETIELYN.
So, ayan mga kasweetie, nandito na po ako sa check-in luggage ng Cebu Pacific. So, ayan, nakikita nyo naman na sobrang dami ng pasaheros.
So, ayan mga kasweetie, malapit na si SWEETIELYN sa check-in luggage. So, konting kimbot na lang at ako na. Paraos din sa mahabang pila. So, ayan mga kasweetie, going to boarding gate na po si SWEETIELYN. Tapos na po mag-check-in at hindi naman po nagka-problema yung luggage ko. Ayan. Ooh, ayan, nandito na kami, naglalakad na kami. Ayan, isang kasama ko, anong pangalan mo, te?
When?
Ayan, si Ate Weng, kasama ko, kasabay ko kasi isa lang yung aeroplano namin sasakyan. Naglalakad na kami papunta sa boarding gate namin ng Cebu Pacific. Gate forty-four. So, ayan, susubukan natin mamaya kung talagang mahigpit nga sa Pilipinas. Yung palabas ng Pilipinas, kung mga bawal nga. So, ayan.
So, ayan mga kasweetie, nandito na po ako sa boarding gate sa gate forty-four ng Cebu Pacific. So, waiting na po ako papasok ng aeroplano. See you Pinas! At excited na akong makarating ng Pilipinas at maamoy ko ang simoy ng hangin ng Pilipinas na amoy tambot, charot. So, ayan, naglalakad na po si SWEETIELYN papasok ng aeroplano. Ayan, very excited na si SWEETIELYN. At ang laki-laki ng ngiti. Siyempre, as a mother, napakasaya ko kasi uuwi ako at isosurprise ko yung anak ko na graduation niya na wala siyang kaalam-alam na uuwi ako. Kasi na
So, ayan mga kasweetie, nandito na nga ako. Papasok na ako sa aeroplano. So, ayan, ready na. Ah. Ayan, excited na si SWEETIELYN makarating ng Pilipinas. So, dito na.
Sana all.
Ayan, malapit na. Kunting-kunti na lang masosurprise ko na yung anak ko. Hindi niya alam kasi na darating ako ngayong graduation niya. So, pati ako excited.
Ayan, nasa loob na ako ng eroplano ng Cebu Pacific. So, ayan. Waiting for take off na po kami. See you, Pinas! Ayan mga kasweetie, delay na yung flight namin, nine twenty-five pero nine forty-four na, hindi pa kami nakakaalis. Ayan. Okay lang na malate basta safe na makarating ng Pilipinas. So ayan, excited na si Mami makauwi. See you, Pinas!
So ayan mga kasweetie, for take off na po ang eroplano at lilipad na kami sa himpapawid. Charot. So see you Pinas at malapit na rin malanghap ni SWEETIELYN ang hangin sa Pilipinas. I'm so excited. Ayan, bye-bye muna Hong Kong.
Ayan, finally mga kasweetie, nandito na kami sa Pinas. Ayan, safe travel naman po kami nakarating ng Pilipinas. Ayan, malalaman na natin kung anong mangyayari pag lumabas ng Pilipinas airport. Kung talagang meron na mahuhold.
So ayan na nga mga kasweetie, nakatayo na po kami lahat at ready na pong lumabas ng eroplano. Excited nang makapiling ang mga pamilya.
Hi! Andito na po ako ngayon sa, sa Hong Kong. Ay, Hong Kong. Andito na po ako ngayon sa Pinas Airport. So, malalaman na natin kung gaano kahigpit nga dito sa Pilipinas yung palabas ng airport, yung mga bawal. So, ayan, balitaan ko kayo kung ano mangyayari. Punta na ako ngayon sa immigration. So, ayan mga kasweetie, uh, kukunin ko na po yung luggage ko. Nandito na po ako sa Terminal three ng Pilipinas, Ninoy Aquino. So, ayan, wait ko na lang po yung luggage ko and then lalabas na po ako.
So ayan mga kasweetie, update ko lang po kayo sa biyahe ko pauwi ng Pinas. So okay naman po yung naging biyahe ko at wala naman po naging problema. Wala naman pong na-hold sa mga gamit ko. Uh, sa akin po, hindi po ako nag-declare ng laman ng luggage ko kasi alam ko naman po na hindi po umabot ng one hundred fifty thousand yung aking laman ng luggage. So kung hindi naman po siguro nga aabot ng one hundred fifty thousand, okay naman po na hindi mag-declare. So ayan lang po, sana po ay nakatulong yung aking video na to na no need na mag-worry pag uuwi ng Pilipinas. Kung ano lang po nakasanayan nyo dati, yun lang din po ang gawin nyo. Wala naman pong problema. Thank you for watching mga kasweetie. Have a good flight sa mga uuwi. Bye-bye!